Papainom tayo ng baka mga kabaka. Ito yung maarte. Ayaw nitong uminom sa di hinahalo. Ayan. Kailangan ihahaluin pa. Palyat at feeds po ang ating ginagamit para mabilis gumanda ang ating mga baka. Medyo palakihin po ito. Ito, nabili ko ng thirty-eight five. Meron pa tayong kambing dun mga kabaka. Ayun oh, dalawa. May baka din dun. Kapag hinalo mo ng kamay ay gustong gusto naman niyang kainin. May sugat nga pala ito mga kabaka, may sugat. Ayun oh. Ayun oh, ayun oh. Ang ginagamit ko dyan ay use oil. Use oil. Dalawang beses po yan na pinaiinom tuwing maga at hapon. Alas nuwebe at alas kwatro. Ayan, Na. Na. Mm. Hindi lang siya nabubusog masyado kapag uh, sariling inom. Medyo hindi pa sanay eh. Kailangan na utay-utay palakihin yung halimbawa, balde, timba, para mabago yung capacity ng pag-inom niya. Hindi lang siya pwedeng biglayin, baka alam mo magkakasipon. Ito po ay patabain lang na baka. Palakihin kumbaga. Ayan, ubos na po. Eh, ipapastol naman.